Pasado 1:00 ng hapon kahapon, August 17, nakuhanan ng CCTV ng Barangay Campo Filipino ang lalaking ito na nakasuot ng pulang jacket. Noong una, animoy napadaan lang sa harap ng nakaparadang taxi na ito. Pero maya-maya bumalik ito at binuksan ang likurang bahagi ng taxi. Makalipas ang ilang segundo, lumabas ang lalaki sa taxi. Bitbit na ang itim na bag. Yun pala, tinangay na nito ang bag ng driver na nooy kumain lang saglit.
Bali palakad-lakad siya dito eh, parang nagmamanman siya. Hindi na rin di mapakali. Simula galing siya doon sa may Cosmopolitan, Unico, pababa, bumaba na naman ulit siya dito sa barangay, Naguilian, tapos bumalik na naman siya, hindi na naman siya mapakali. Ngayon, doon siya sa likod ng sasakyan. Tapos doon niya na-open yung pintuan ng taxi. Nung nakita niya na may pumasok sa taxi niya, ayun, medyo na parang naburido siya na hindi siya mapakali. Ngayon, pumunta, hinabol niya, trinay niya habulin doon sa may papunta ng Labsan eh. Hinabol niya, check niya baka nandun yung bag at saka yung lisensya niya, yung wallet niya. Yun, bali, yun naman po as na-review namin yung CCTV. Oh.
Kasama sa tinangay ng suspect ang kita ng driver na aabot sa 4,550 pesos. Agad na i-report sa mga pulis ang insidente at agad nakilala ang kawatan. Mabuti na lamang raw at iniwan pa ng suspect ang mga ID ng biktima. Ayon naman sa Baguio City Police Office, mayroon na rin daw dating kaso ng pagnanakaw ang suspect.
Based sa kanyang mga previous cases, no, at saka yung sa address niya sa iba't ibang barangay. So parang itong suspect na to ay palipat-lipat ng lugar. Kaya wala siyang permanent address po dito sa Baguio City. Yes. Sa tulong ng CCTV na nakuha natin, ng mga investigators natin, ay na-identify agad yung suspect, no? Dahil nakita, based on record, no, may mga previous criminal cases itong suspect na to sa iba't ibang area dito sa Baguio City.
Mahaharap sa kasong theft ang suspect at dahil naman sa insidente mas papaigtingin pa ng barangay ang pagbabantay, lalo pat ito na ang ikalawang kaso ng pagnanakaw sa kanilang lugar. Vanessa Bugtong, RNG News.